Nagsagawa ng Basic Life Support o BLS training ang Provincial Health Office team sa Mayor's Hall ng Municipal Hall ng Bongabon, Nueva Ecija. Ang BLS ay isang kasanayang magagamit hindi lamang sa mga ospital kundi pati na rin sa araw-araw na pamumuhay.
Layunin natin na maturuan ang bawat isa na matuto at makapagligtas ng buhay sakaling magkaroon ng mga pagkakataon nang may makita sila na nag-arrest, magagamit nila sa araw-araw na pamumuhay.
Tinutukan sa pagsasanay na ito ang mga hospital staff at mga ambulance drivers ng Bongabon District Hospital, kung saan tinuruan silang magbigay ng agarang lunas sa mga kritikal na pasyente, lalo na kung wala pang doktor o nurses na magre-responde. Isang halimbawa na dito ay kapag may biktima ng aksidente ang nawalan ng malay. Dapat umanong i-check muna ang pulso nito at kung siya ba ay humihinga pa. At kung huminto na ang paghinga nito ay kailangan magsagawa ng CPR na may tamang ritmo ng compression sa dibdib ng biktima. Kapag naman may biglang nabulunan habang kumakain at nahirapang huminga at hindi na makapagsalita, maaaring isagawa ang Heimlich maneuver. Upang magawa ito ay yayakapin mo sa likod ang biktima, nakakuyom ang kanan na kamao, nakaibabaw naman ang kaliwang kamay at nakaabante ang isang paa para magkaroon ng balanse. At dito mo na umpisahang pigain ng pasalok ang tiyan nito pataas hanggang sa mailabas na nito ang nakabara na pagkain.
Although equipped po ang ating mga staff po sa mga mga dapat gawin for emergency, itong basic life support kasi is iba po siya. Mas detailed po dito ang mga trainings and then ginagamit po nila ito sa mga emergency cases. Ang aming mga staff po kasi ay respondents din sila not only for patients na dumadating sa amin for admission, pero may mga dumadating po sa aming emergency room or during transfer, may mga cases po na needs ang mga ginagawa po ng ating mga nurse, ating mga doctors and mga ambulance driver to save lives po sa mga emergency cases na ito.
Pasasalamat din ang kanyang ipinabot kina Governor Aurelio Oyie Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali at mga bumubuo ng PHO team para sa kanilang walang sawang suporta sa mga programa ng Bongabon District Hospital.
Malaking tulong po ito dahil napakamahal po actually ang BLS training po pag kinuha niyo po ito sa mga private po na mga organizations. But dahil sa ating PHO na nag-train po para maging trainers po sila, na-acquire po natin itong training ito for free. Thank you po kay ating minamahal po na Governor Oyie at ating Vice Governor Doc Anthony. Kayo po ay talagang palaging nakasuporta sa mga programa ng Bongabon District Hospital na mapakita po ang inyong layunin na isang mapagmalasakit po na gobyerno.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.